Tignan mo. Nakabukas yung mata niya kanina. Tapos biglang nakita niya ako, bigla niya pinikit.
Bilang, correct, correct. <laughs> Nakita.
Kaya ayaw niya siguro makipag-usap.
Tsaka baka pagod ate. Kasi ano,
Kuya, baka kinakapture mo yung sinasabi namin. Ah. Tapos, ah, hindi.
Hindi. Ate, sorry, nakalive ako.
Ay.
<laughs> Ako po ay pakarin yung mamaya lang dito. Hala? Tatay Diggs yata yun ba? Oo. Oo nga. Tatay Diggs nga, hindi si Robin. Hindi ka, po-forward ko. Si Tatay Diggs yata yung sinakay doon. Ate! Sino yung Tatay Diggs? Sino nasa ambulance?
Parang si Dea po.
Si Tatay? Ah, si Miguel Dea nasa ambulance. Hindi, hindi.
I think so.
Ha?
I think so. Parang siya nga.
Hindi mo na-picturean? Tingin.
Na-videohan ko po.
Tingin ko. Yung nasa stretcher?
Mm.
Ay, oo.
Ay, wag, wag po. Sa iba na lang po. Oo.
Hindi. Ano lang ako dito, residente ako ng ano.
Ay, oo.
Ng Netherlands. Dito ako nakatira.
Yeah, I know, I know. But not from my kuan po. <laughs>
Hmm.
Oo.
Ah, yun. Hindi mo pala si Tatay Diggs.
DDS ka po.
Yeah.
Ah, same.
Buong puso.
Same. <laughs> Ang sakit ng parang nang ano.
Yes. Oh, ha? Dito ka nakatira sa Netherlands?
Oo. Malapit lang din ako.
Anong pangalan mo?
<laughs> Princess.
Huwag ka mahiya.
Princess.
Ipagmalaki mo yung Pilipino ka.
Hindi, nasasaktan kasi.
O kaya nga eh. Lahat tayo nasasaktan. Yung nakakuha siya ng video, nakita ko nga. Si Salvador yung nasa ano. Si Sir Salvador yung nasa ambulance. Medialdea nasa ambulance sa loob. Ayun, nasa loob po ng ambulance si Attorney Salvador Medialdea. Na-video ni ate, nakita ko nga, confirm, confirm. So ayan po ang update oh. Nandiyan na sa loob si Senator. Ayun, nandiyan siya. Sinusundan, susundan nila itong ambulansya. Oh, mag-order po. Ayun oh. Oh.
Ayan, nandiyan si
Dating Executive Secretary Salvador
Salvador Medialdea nandiyan sa loob.
Nakasakay siya sa stretcher at isinakay po siya dito sa ambulansya nito. Wala pang malinaw na detalye sa ngayon kung
Nandiyan dyan si Senator, si Atty. Medialdea, nandiyan sa loob. Nandiyan din si Senator Robin Padilla sa loob ng ambulance, nakita ko. Ayun. Nasa stretcher si ano.
na masusunod na
Ayun si Maris, oh, nagla-live na. Oh.
So yan muna ang latest sitwasyon dapat dito sa Scheveningen Prison sa The Hague, the Netherlands.
Tingin tayo. Wala akong pakialam dyan.
Ako si Mariz Umali.
Ginagawa ko ng sarili kong gawa. Kung anong nararapat. Sariling, pag may sumita sa akin dito, paglalaban ko, Pilipino ako. Wala akong pakialam sa inyo. Nandito ako dahil ako ay Pilipino. Huwag niyo akong sisitahin dito. Ako lang mag-isa dito. Hindi ako natatakot. Nandito ako tumatayo bilang isang tunay na Pilipino. GMA, oh. GMA. Una sa balita. Morning, ma'am. Ganda ni ma'am sa personal ba? <laughs> Ang ganda sa personal ni ma'am, oh. Okay, tayo si ma'am. <laughs>
Sinisipon.
Ganun talaga, ma'am. Mas malamig ngayon kaysa kahapon. -1 tayo ngayon.
Nakalive ka kuya.
Yeah.
Sa Facebook Live.
Ako po ay pangkaraniwang mamamayan lang po dito na naninirahan sa The Hague. Yan na po ang bahay ko.
Malapit ka lang dito kuya?
Yes, sir. 12 years na ako dito, OFW ng Netherlands.
12 years ka na sa Netherlands kuya. No?
Yes, sir. 12 years. So, ayun, nasaksihan niyo po. Natsyempohan ko. Sakto-sakto yung dating ko kanina, no? Oh. Ayun po. Lamig, putek. Pasensya na po, lamig. Whew. Ay, may mga polisi, oh. May mga pulis po ng Netherlands, pero normal lang po yan. Kasi hindi lang po si Tatay Diggs ang nandiyan dyan sa loob. Marami po. Sir, sa GMA ka rin?
Yes po, yes po.
Ako hindi. Solo. Mamamayang Pilipino.
Maganda yan, maganda kuya.
Yeah.
Ate, gagawan ko ng GNO summary yun ah.
Ang lamig. Nagkape na kayo, sir?
Hindi pa nga, sir eh.
Ay, sayang, hindi ko dala yung coffee machine ko.
<laughs> Yun nga.
Hindi, meron ng coffee machine eh. Lagi nasa kotse yun eh. Sinasaksak ko lang.
Mhm.
Oh. So, yan pong update, no? Wala pong tao dito. Ako lang po. Lamig.
Additional voice, Maris, 5, 4, 3, 2, 1.
Magre-report si Ma'am Maris, magre-report. Ah, hindi pala. Magre-record. Lamig, excuse me. Sir, galing ka bang Pinas niyan?
Sandali lang, sir. Sulat ako, sir.
Oo nga pala. Sorry. In-interview yung GMA, you know. <laughs> Sorry po, mabait kasi ko eh. Walang personal nandito. Kahit sino, pwede bigyan natin ng kape. Kahit sino. Yan, nandito kanina si Senator Robin. Yung naghahanap ako ng parking. Si Robin, nakita ko na. So, nagmamadali na ako maghanap ng parking. Pag-park ko, pagdating ko dito, pagbalik ko, nakita ko naman na may sinasakay sa nasa stretcher, sinasakay sa ambulansya si Attorney Medialdea. Sumakay dun si Senator. Sumakay dun sa ambulance. Yun po ang nangyari. Lamig. <laughs> Di ba makingi? Ako ang media ng Pilipino.
Tignan mo.
Hmm.
Nakabukas yung mata niya kanina.
Mhm.
Tapos biglang nakita niya ako, bigla niya pinikit.
Bilang, correct, correct. <laughs> Nakita.
Kaya ayaw niya siguro makipag-usap.
Mhm. Tsaka baka pagod ate. Kasi ano,
Kuya, baka kinakapture mo yung sinasabi namin. Tapos, ah, hindi.
Hindi. Ate, sorry, nakalive ako.
Ay.
<laughs> Ako po ay pakarin yung mamaya lang dito.
JB.